Hi guys, biyaheng Occidental Mindoro muna tayo. Sumakay ako ng van para maiba. Kasi lagi ako sa bus at minsan private. Masarap pala. Buti nandiyan ang aking kaibigang si Kuya Billy na first time kong mag door to door. Ang mga kasama ko sa likod, mga taga-Oxy na pupunta ng Maynila. Ito ang San Jose, papalabas na kami. Malapad pa lang kalsada natin, ano? Yan yung Mang Ipe na favorite na bilhan ng mga groceries ng mga nasa kabukiran. Ito po ang Bubog, papunta na kami ng Central. So ang San Jose ang pinakamalaking bayan sa Occidental Mindoro. Bagamat hindi siya pinakadulo, dahil ang pinakadulo, bayan ng Magsaysay. Ito ang kalsada namin at green na green ang kapaligiran. Hello paring Billy, yan po ang may-ari ng van at driver na rin. O teka muna, bakit parang tumagilid ang video? At pagkatapos, dumaan na po kami ng Rizal. Yan po ang Santo Niño. Shout out kay Mayor Sonny Pablo at sa mga taga Rizal. May 11 o 12 barangay kayo. Green na green pa rin po ang kanilang palayan kasi talagang maganda ang ulan kaya nakaless ang mga magsasaka sa inputs nilang krudo. Wow! With matching coconut trees ang naka-line up pa. Malapit-lapit na yata ang San Pedro Rizal dito. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Mukhang takot yung iba bumiyahe dahil may habagat, may orange, may red, may yellow, kung ano-anong signal. Yan nga palang L Square nila Ate Susan at nila Mark at Kuya Melo. Uy, maganda ang palay mo, Mayor Sonny. Nakikita ko. Palapit na kami ng palapit ng simbahan ng San Pedro. Sa kaliwa po yan ang St. Peter Parish. So, congratulations nga pala, no? Paganda ng paganda ang simbahan at ang kapaligiran po natin. So, ito naman po yung Mangat. Ang maganda dito, aspaltado. Yung simento, pinatungan pa ng aspalto. Pero sana nga, mas maganda kung yung 4 lanes aspaltado, pero 2 lanes lang ang aspaltado. Siguro sa susunod, aaspaltuhin din yan. Kaya dito muna kami. So, ang lawak, ano? Tapos papunta na kami ng Magsikap. Shout out sa mga kaibigan natin dito sa Magsikap. Magsikap na ba ito o Mangat pa lang? <laughs> Nalilito ako sa dalawa kung ano ang Magsikap at Mangat. Siyempre, nauunang Mangat kung mula sa San Jose. Ganda naman ng kambyo ni Kuya Billy na ating kaibigan.
Alas 8. Hindi po. Hindi ako nasakay ng batid po.
Sarap pala sumakay ng door-to-door.
Yung bago po, yung Shimano.
Kasi siyempre door-to-door nga, pipick upin ka sa bahay mo, ihahatid ka sa pintuan ng pupuntahan mo.
Opo. Sige po, ma'am. Tawag lang kami pag malapit na kami dito, ha.
Kaya okay din ito.
Bye-bye.
Masarap sa bus, masarap sa eroplano, pero kung hindi ka naman nagmamadalit magjo-joyride, dito ka na. Ah, Magsikap na talaga ito. Kita ko na yung National High School nila. Daming motor.
May pasok pa yung mga estudyante. Hello, hello sa inyo dyan. At sana walang bagyo. Sabi may yellow, may red. Pero okay din naman. Oh, nandito na pala tayo sa Lumintao Bridge. Ba, bago yung tulay. Kailan kaya mayayari? Ang bilis ah. May panibagong tulay. Itong tulay na ito, siguro ang tagal na nito. Bata pa ako, tulay na ito eh. Tapos ni retrofitting, pero siguro talagang kailangan na ng bago. Salamat sa ating gobyerno na naglagay ng pondo para magkaroon tayo ng bagong tulay dito sa Occidental Mindoro. Ang bibigat kaya ng palay, kaya kinakailangang matibay pag dumadaan tayo sa ilog. Wow, ang Calintaan! Isang bayan po ito sa Oxy, nauunang mag-produce ng palay. Huwag lamang hanginin para hindi dumapa ang palay, pero talagang kumakaway-kaway na. Ito po ang New Dagupan, Calintaan. New Dagupan, parang Pangasinan lang pero Mindoro yan. Yan ang kanilang school at sa kanan naman ang kanilang barangay hall. Shout out sa mga kaibigan natin dito, lalong-lalo na sa pamilya ni dating Mayora Lily, at sa aking kagawad Ducos, kay Ma'am Badet Garcia at sa lahat. At syempre, ito rin po ang INC. At sa kanan naman, ito ang diversion road ng Calintaan. Pag didiretsuhin mo yan, yan ang poblasyon. Para hindi magiba ang mga bahay sa road widening, gumawa na lang ng highway. Aba, sa Occidental Mindoro, scenic ang spot na ito. Yung mga bundok na yan, yan po ang Iglit Bako dun sa dulo. Andyan po ang karamihan ng mga tamaraw na pinupuntahan po ng mga kababayan natin. Kaya wow na wow ang Calintaan. Kita po ninyo sa kanang bahagi, yan po ang napakalawak, 100,000 ektarya po yan. Dito na ho tayo sa Concepcion. Sa kaliwa po ang Ragara Beach Resort, napakaganda niyan. At sa bandang baba, nako talaga ipinagmamalaki din namin ang Labros. Plus, may mga acacia dito ng mga Hanolo, mga Labrador. So, napipreserve po. Nako, ang problema lamang pag nag-widening, mapuputol, pero wag na sanang putulin yan. Kamusta po kayo sa mga taga Concepcion Calintaan? Shout out sa inyo, namimiss nyo bang inyong bayan? Ito, oh, yung palengke nila, oh. Yan ang tambayan natin dati, di ba? Oh, hi, Bri, at sa iyong mga kasama kay Rio, kay Mark, kay na Julius, at sa lahat-lahat na. Siyempre, ito na rin ang Burgos na ba ito? Oy, una itong barangay ng Sablayan na dinaanan natin. Ang lawak ng Sablayan, the biggest municipality, not in only in Occidental Mindoro, pero I think no, sa land area sa buong Pilipinas. So, nawala na pala yung kainan doon. Ah, nandito na ang kainan. May buko dito eh. Ayan oh. Pag ikaw ay motorista, instead of Coke, yan ang inumin mo. O, nasa Sablayan na po tayo mga kaibigan.
At napakamatulain ng lugar na ito. Tinatawag ko nga itong tourism mecca ng Occidental Mindoro dahil talagang pagpasyalan ng turista dahil nandito ang Apo Reef. Eh, ito ang nire-recommenda natin. O yung dilaw na yan, masarap lakaran yan pag pupunta ka ng Sablayan. Yan nga pala ang Long Beach dati. At doon naman sa kabila, yung pinakabagong hotel na bubuksan, yun po ang hotel ng kaibigan ko ni Mr. Choi na Dive Choi. Soon, napakaraming turistang i-accommodate niyan. Napadaan din pala pa tayo sa San Vicente. Pagkatapos lumabas na tayo. Nasaan na nga pala tayo? Nandoon na ba tayo sa Yapang o sa Patrick? Ah, ito na po yung Sablayan. Malungkot ang storya ng lugar na ito. Dito kasi nahulog yung Dimple Bus noon. Pero sa gabi, oh, tadtad na ng ilaw. Kaya talagang papunta ka ng San Agustin. Shout out sa mga kaibigan natin katutubo dyan at sa mga naninirahan dito sa San Agustin, Sablayan. Ito yung panikian, eh, no? Kina Kapitana Yolanda Patingan. Ang ganda ng acacia. Scenic spot ito. Kaya halos lahat ng dumadaan humihinto para magpa-picture sa lugar na yan. So, winner din po sila ng Tourism Challenge Award na pinakontest natin nung board member pa tayo. Tignan naman ninyo, oh, yung mga puno, no? Lowland area pero lowland forest na maituturing. Ang lamig, cool na cool. Sana wag na silang maputol at lalo pang gumanda. Wow! So, kapag papasyal kayo dito, tumigil din naman kayo dito para ma-enjoy ninyo at maramdaman ninyo ang lamig at ang oxygen na ibinibigay ng mga puno. Pagkatapos niyan, Pag-asa Sablayan na. Kadalasan dyan ang stopover, dyan ang kainan ng maraming mga motorista. Pero this time, papunta na tayo ng Santa Cruz. Ano ito, Mendiola? Aba, may dinidevelop sa kaliwa at sa kanan. At saka parang nasa Batanes ka. Inabutan na pala kami ng ulan. Talagang maulan na maulan dito po sa Santa Cruz. Pupunta muna kami ng Grand Creek. Ito yung pinakamagandang resort sa Occidental Mindoro. Dito ang restaurant at resort ni Mr. Noli Lecano. Advance happy birthday, Sir Noli. Yun pa pala yung solar na kinabit natin. Nagkape kami dito at kinumusta ko rin ang ating mga kaibigan. Ito na ang poblasyon ng Santa Cruz. Wow, sumikip ng konti kasi commercial area. Sa kanang bahagi, makikita mo yung building, kulay puti ng trambulo. Nakakatuwa, no? Kapag merong mga ganyang klase ng structure, nararamdaman mo na talagang maganda yung komersyo at maraming private na nagsisikap na magkaroon din ng negosyo. Sana dumami pa ang mga building na ganyan sa Santa Cruz, knowing na talagang Santa Cruz ay isang first-class municipality. Shout out sa mga Gatdula, mga sikat na pamilyang Gatdula. Yan nga pala ang church nila ng Santa Cruz. Mapaghimala daw yan, kaya pagpapasyal po kayo, See to it na magsimba kayo dyan at lumuhod at magdasal at humingi ng mas marami pang blessing sa Panginoong Diyos. Yan ang kanilang hospital sa kaliwa na Santa Cruz na bahagi pa rin po ng ino-operate na hospital ng provincial government ng Occidental Mindoro. Shout out kay Kumaring Yam, kamusta ka na? At syempre kay Paring Louie, belated happy birthday sa'yo. Kay Mayor Torelisa, kamusta po kayo? Kay Vice Mayor Galsim, kamusta kayo dyan? So ito po ang Santa Cruz. Nako, ito po pala ang kanilang gymnasium at pamahalaang lokal. Kaya napakaganda po ng palayan, ang tinatawag nila tubigan. Shout out kay Rodel Agudon. Oy, Mamburao na pala kami. Maulan, ano? Kasi palapit na palapit na kami ng Maynila. So mula San Jose, Occidental Mindoro, nasa 200 kilometers plus ang nilalakbay. So dito po ang Capitol Building namin. Dito ang seat ng ating Occidental Mindoro. Nung ako'y bukal, 9 na taon din akong pabalik-balik dito dahil dito po ang aming opisina at ito ang aming legislative building. Hindi ko na napakita kasi napapaloob yun. Ito yung simbahan nila, no? Kay Nuestra Señora del Pilar. Ito yung pinaka-iconic na building ng Mamburao. Tuna capital din ito. Shout out kay Mayor Lynn at kay Vice Mayor Montales ng Mamburao. So, may sinusundan pa yata kami ambulansya. Pero I understand, nasa Abra de Ilog na kami. Pag nakita ko yung mga bundok na yan na napakaganda, Abra de Ilog na. Oo nga, oh, ito na, papunta na kami sa poblasyon ng Abra de Ilog. Hello sa mga Montenegro, kumusta po kayo? At sa mga kaibigan natin dito. Kay Sir Crisostomo Paras sa masarap mong restaurant, shout out sa iyo. Sana makabalik pa rin ako lagi dito dahil alam na alam ko kung saan matatagpuan ang pinakamagagandang liguan dito po sa bayan ng Abra. Sa Simala na kami. Nagpabook na nga pala. Ay, sa wakas, nakarating na rin po kami sa Abra. Ay paano, sasakay na po ako sa barko. Ingat-ingat tayo. Salamat po sa panunood and keep on following me. Thank you.